Pwede niyo po bang ah, i-explain po yung step-by-step process kung paano po natin ma-avail po yung mga services under po ng PhilHealth Konsulta pag pupunta po tayo sa hospital naman po?
So once you get there, they will be giving you a form. And this form should be properly filled out. Meron pong tutulong sa inyo para po i-fill out yung forms po na yon. At after nyo ma-fill out yung forms, a photo consent will be done. And then after that, medical consultation follows. Pupunta na po tayo sa doktor para magpakonsulta. Pag tayo po ay nagpapakonsulta na sa doktor, pwede actually ditong makita kung sino yung may sakit at kung sino po yung walang sakit. Pagka walang sakit, okay lang po yon. At least ma-check pa rin natin kung ano yung mga kailangang tests just to know that they're okay. Pagka may sakit naman po, magbibigay din po tayo ng gamot, mga laboratory at agarang pa- paglunas kung sakali pong may sakit. So after doing that, you will go to the next table and then you will be given an incentive. Nagbibigay po tayo ng monetary incentives. Ito ay para mapalitan ang kanilang pamasahe sa pagpapakonsulta or pwede rin nilang gamitin the excess for their food.